So, ayan guys, dito naman tayo sa Starbucks, waiting sa aking order. Wala pa siya. Daming tao. So, ayan, hintay ko order. Init. So, yan, dito tayo sa mall. Dami tao. Tapos ko lang nag-lunch. Lunch pa ba yun? Anong oras na? Alas 3. So, yun, dito muna ako. Nakapag-video dun sa Starbucks. Kasi maliit yung mesa tapos ang daming tao. Pero okay lang yun. Ang dami pa ng Starbucks nila. Teddy bear, laki niya. Care Bears. Ang laki. Kilala niyo to? <laughs> Ang daming laruan dito. Andito tayo sa Toys Kingdom. Toys Kingdom. So yan, daming laruan. Bili na kayo. Ang dami dito. Ito pang beach. Salbabida. Wet set. Ayan. Toys. Taxi. Sasakyan. Maganda to pang gift, pang birthday, ganun. Or Pasko. Ayan. Si bata, ang dami nito dati. Oh, maliit pa siya. Daming toys. Ngayon, pinamigay na. Pinamigay na dun sa ano, sa baba. Hindi rin ako nagki-keep. Hindi ako nagpa-box ng mga toys sa Pilipinas.
Diba ganda? Ito oh. Ito meron pa to sa bahay, hindi tinatapon ni bata. Red car. May yellow. Ito maganda. Yung isda. Ay, naalala ko to. Yung ka-vlog, yung vlogger dati na work sa barko, may ganyan na sasakyan. Pinapakita sa vlog. Orange. Daming laruan, pang babae, pang lalaki, halo-halo. O, diba ito, oh? Lego. Crayons. Crayon Shinchan. Crayon Shinchan. Train. Ang laki nito. <laughs> MTR Rail Line train. Ang laki. Yeah. Oy, ito cute. Ang cute ng mga sasakyan na to. Pwede pang display sa bahay kasi collection ba? Display mo. Pang collection. Ito naman kay Luigi. Ang cute. Ang pambabae, princess. Disney princess. Barbie. Ang cute. Ang ganda to pang gift. 799. Mahal din siya. Sa piso, mahal din. Nasa mag 5K din. Ganun. Pokemon. Labas na tayo. Daming tao dito, ma'am. Ingay. So, yun. Labas na. Mannings.
Sun, sun, under the sun. Ah, sinihan sa baba. Nakapagsine ako dyan dalawang beses. Kasama ko si Bata. Tapos nung niyaya nila ako, hindi ako sumama kasi di ko hilig. Cake, oh, diba? Di ko hilig minsan magsine kasama sila, syempre. Uy, ang cake. Hindi din ako mahilig sa cake. <laughs> Hanggang tikim-tikim lang. Nagsawa. Ayan, laruan. Dami naglaro dito. Hulog ka dito. Parang sa Pilipinas lang time zone, ganun. Parang time zone lang siya. Pero maliit dito. Mas maganda pa rin yung Pilipinas. Diba? Basketball. Shoot. Galing. Nung nauwi ako sa Pilipinas, naglaro kami niyan eh, ng anak ko. Basketball. Shoot! <laughs> Ay, hindi nakashoot. Ayun, shoot. Bilis. Galing. Oh. Party.
Lapit na. 3 points. <laughs> Napagod siya. Time's up. Done. Mainit dito, guys. <laughs> Ultimate Big Punch Bang. Ilan yung score niya? 6,400. Galing. Punch. Ay, ito oh, coins. Maganda din to. Hulog ka ng coins tapos mahulog yan. Diba? Ito sa kabila. Tignan natin. Dream Castle. Ayun, no, malapit na mahulog, oh. Hulog tayo ng coins dyan, tapos yan. Makarami, aw. Bingo! Galing naman, $5. $5 ba? Hulog. Tapos makakuha ka ng mga toys. Ganito. Namiss ko tuloy yung pag-uwi ko. Naglalaro kami ng ganyan ng anak ko. Sa Time Zone at saka sa... <laughs> Ang galing, oh. Heroes in Action. Tubig siya, oh. Pasirit ng tubig. Tapos may coins. Ah, tirahin mo yung apoy. Tirahin mo yung apoy. Para manalo. Ganon. <laughs> Ganon. Oh, ito iba din, oh. Coins siya tapos may balls. Balls daw. <laughs> Sana all may balls. Ay, nako. Tayo na nga. <laughs> Laki ng mukha. Restaurant. Lakad-lakad muna ay kasi katapos ko lang makain. Kaya walk, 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 walk. Toys R Us. Toys R Us. Rice.
There's also some.
So, yan. Hanap tayo. Wow, ang cute. Ganda. Oh, tignan nyo ano yan. Do not enter, cannot go enter man sa loob. Mew Mew. Wow, ang cute. Diba? Totoro. Ang cute niya ay. Kulay blue. Cute niya. Ito marami. Ang cute. Pang gift. Sana all may gift. Ang cute ng mga teddy bear naman dito. Sino kaya magbigay? <laughs>